So, nabalitaan nyo ba to na yung U S D C or yung U S D coin is nag one pesos sa Maya? Na? So, probably internal error to, no? So, may mali, nagkamali siguro yung mga na gumagalaw dun sa loob, ganun, like, and then, yun, yun nga, nag, yung, yung fifty-six pesos na U S D coin is piso mo lang siya mabibili sa Maya. Pero syempre, ngayon naayos na, no? Kaya, kaya kung nakabili ka, swerte ka, no? Kasi ngayon, pwede mo nang ipalit yung U S D C coin mo sa fifty-six pesos. Pero, kung in-stay mo yun sa Maya mo, may chance na pwedeng, ang tawag dito, uh, kayang ibalik ni Maya, no? Like, kunin niya ulit. Uh, may chance. Pero kung magaling ka at nailipat mo siya sa exchanges, ganyan. And then, ayun nga, uh, binenta mo na sa P two P, nilagay mo sa ibang bank account mo, siguro, uh, okay ka na nun. Like, hindi, hindi ka na nila mahahabol. Okay? Pero yun nga, uh, kasalanan ni Maya to guys, no? So, kayo, nakabili ba kayo? Naabutan nyo ba to? Kasi ako hindi ko man nakita, sayang. Kung nakita ko, uh, bibili rin sana ako. <laughs> Ewan ko guys. So, yun nga. So, internal error. By the way, papakita ko sa inyo yung sa Maya. Pupunta ngayon tayo sa Maya app. Okay, kung makikita, kung makikita nyo dito sa Maya, meron ditong crypto. Okay. So, yan. Merong crypto dyan. Okay, then dito, pwede kayong bumili ng U S D coin. So, actually, fifty-nine, fifty-nine pesos pala siya isa. Actually, magsi sixty pesos na. So, makikita nyo dito sa all-time low nila, all-time low nila is piso. Okay, nag all-time low siya ng piso. And then, ayan yung all-time high niya. Yun. Actually, hindi pa yata to updated. So, yun nga. Nagpiso talaga siya. Okay. So, sayang di natin naabutan. Uh, binili, binili ko na sana lahat to. Kung piso isa yon at bumili ka ng seventeen K, edi meron kang uh, seventeen thousand dollars calculator na to. So, seventeen thousand times fifty-nine ngayon, di ba? Yan. Meron ka na sana one million pesos. Okay. Kung nakabili ka. O, sabihin natin nakabili ka lang ng one thousand pesos kasi meron ka lang one thousand sa Maya mo. Bumili ka ng isang libong U S D C. Okay. Times fifty-nine. So, fifty-nine thousand pesos. Okay, guys. So, ganun po. By the way, trivia, ang U S D C is isang stable coin. Nakapeg siya sa U S D T. Meaning ng peg, kung ano yung value ni U S ng uh, U S dollar, yun lang din ang value ni U S D coin. Okay.
So, yun lang. Hindi siya gumagalaw-galaw katulad ni Bitcoin na nag seventy-five K, nag fifteen K, ganito ganyan. Hindi. Ano lang siya. Kung ano lang yung value ni U S dollar, yun lang din siya. Okay, so, kaya yun ang ginagamit ng mga trader, pang trade, ganun. Kung trade nila yung Bitcoin, ilolong nila, gagamit sila ng U S D C or U S D T. Dalawa lang yan. Pareho lang silang stable coin. Stable coin po ang tawag sa kanila. So, yun lang.